Guys, ayan po, oh, pancake po ito, yung parang hot cake. Saka ito dalawang bote ng juice. Ayan, saka may chips, saka may biscuit. Dadalhin ko po ito kina Ilham. Tinatawagan ko siya ay wala namang siyang ano, net. So papunta na po tayo guys. Dito po ang isang daanan papunta sa kanila. Ayan. Kasi sinabi ko sa mga bata na babalik ako. So nagluto po ako ng pancake. Ayan. Dito po ang daanan papunta sa kanila. Pero mayroon pang isa doon na pataas. Kaya lang dito patad. Ayan. Bibigyan ko lang ng merienda yung mga bata din. Uwi na po ako kasi marami pa akong trabaho. Ayan guys, umainit-init pa. Kasi dinala na naman kanina sa doktor yung anak ni, anak ni Ilham saka uh, Ahmad. Nakakaawa guys yung ano nila. Pero hindi ko naman po sila ibibideo kung ayaw po nila. Ayan, dito po ang daanan. Oh. Ayan guys. Dito po noon yung daan, daanan ng ano, nung pumunta ako dito na may sunog. Katabi nila yung sunog po guys. Yung nasunugan talaga, papakita ko po sa inyo. Ayan, um- umalis na kasi yung alaga ko, punta na nakipa, nakiatin ng kasal. So iniwan po ako at marami kong trabaho dahil katatapos po nilang magkabit ng mga kurtina sa taas. So ibigay ko lang po ito at babalik na ako. Hi! Ilham hon? Ito win raihin? Ah! Hi!
Hi.
Kifik! Yan po yung mga sunog, nasunog guys. Oh, ito po. Oh. Yan po sila sa ilalim po ng basketball court. Kawawa kasi yung mga bata, yung bang nakakaawa talaga. Buti wala na yung isa nilang kasama. Ayan, ewan ko kung pupunta siya sa ano niya. Kasi sila ay puro mga ano. Ayan, dito po ang daanan guys. Ayan, kawawa po sila. Yan. Ayan guys po, oh, puro nasunugan to. Ayan, nasunog. Ayan. Dito po sila. Asan na? Ay, baba pa pala. <laughs> Nakalimutan ko na kasi gabi anong pumunta ako dito. Ayan guys, magkakapit ba kahit sila, magkakaisang ano lang sila dito. Ayan, hindi nila alam pupunta ako dito ngayon. Hello!
Hi! Hello! Ay!